Totoo ba na four season ang meron sa Poland? Ano-ano kaya ito? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Meron muna ako ikikwento. Base sa naging experience ko nung una akong dumating sa Poland noong November two thousand nineteen. Winter na noon nung time na yon sa Poland. Kaya ang sabi sa amin, bago kami umalis sa Pilipinas, magdala kami ng winter jacket kasi nga malamig daw doon. Pagdating namin sa Poland, sa airport pa lang, ramdam ko na yung lamig. Kaya nasabi ko sa sarili ko na kaya ko yung lamig. Pero hindi pa pala yun yun. Kasi sa loob ng airport may heater pala. Kaya paglabas namin sa airport para puntahan yung van na service namin para papunta doon sa accommodation namin. Pagbukas pa lang ng pinto, sobrang lamig, ibang klase yung pakiramdam, parang iba yung gravity doon. Para kang pumasok sa ibang mundo kasi hindi naman tayo sanay sa malamig. Kaya nanibago yung katawan ko, nasabi ko sa sarili ko na mabigat yung gravity. Pagdating sa accommodation, kinabukasan, sinabak agad kami sa panggabi. Madali lang naman yung trabaho kung tutuusin kasi parang sa Pilipinas lang din. Kaya naman. Napansin ko pag winter, buong araw makulimlim, tapos basa yung kalsada, kulay gray yung langit kaya parang nakakatamad. At may season lang pala na nagpapakita yung araw doon, hindi katulad sa Pilipinas na may araw at gabi na normal yung cycle. Naisip ko, paano kaya kami maliligo? Kasi malamig nung panahon na yon. Nalaman ko na lang na may heater pala yung tubig doon. Kumbaga merong normal at merong hot water. Ikaw na bahala magtimpla kung maliligo ka kasi yung hot water sobrang init, nakakapaso talaga. At nung ko napansin, hindi pala uso yung aircon kundi heater ang ginagamit nila sa loob ng bahay o sa kada kwarto. Dahil nga malamig at kabaliktaran sa Pilipinas at kahit sa mall sa Poland, heater ang gamit, hindi aircon. At bukod doon, kung papasok ka ng madilim, uuwi ka din ng madilim. Kaya nakakapanibago at mabigat sa pakiramdam. Ang bigat, parang may gravity at wala pang snow nung panahon na yon. Kaya nung sumunod na taon ng winter, nakaranas na kami ng snow. Manghang-mangha ako kasi first time ko makita mismo ng mata ko kung paano bumabagsak sa langit yung snow, kaya ibang klase yung experience na yon. Ilang araw na umuulan ng snow rito.
Ay, sa bago naming bahay. Kasi lumipat na ulit kami rito sa Chesto. Alright. Lipat bahay. Bagong bahay namin. Eh, sabay sa amin. Sa gilid ba madaan tayo? Lamig. Ang saya kasi dati sa mga movie mo lang napapanood. Ngayon nakikita mo na mismo at nahahawakan. At pag nagsasalita ka, literal na umusok para kang naninigarilyo. Yung nakikita natin sa movie, ganun mismo. At yun nga, sa mata lang pala talaga siya maganda at hindi sa pakiramdam. Lalo na pag papasok ka sa trabaho. Kasi simula sa accommodation namin, fifteen to twenty minutes siya maglalakad papunta doon sa bus stop terminal ng shuttle service namin. Meron pang ibang dinadaanan yung service namin na galing sa ibang accommodation. Kaya maghihintay pa talaga kami ng ilang minuto. Sobrang lamig pag maglalakad kami kasi napapaligiran kami ng snow. Bukod doon, basa yung kalsada, madulas. Kaya need talaga magsuot ng winter boots para maiwasan mong madulas at hindi pasukin ng lamig dahil pag ordinaryong sapatos, hindi uubra, masakit sa paa pag pinasok ng lamig. Kaya pagdating sa terminal, naghihintay pa talaga kami kasi may oras nung pagdating at pag-alis ng service namin. Kaya advance kami pag nagpupunta doon kasi pag naiwan ka ng service, matik yun, hindi ka na makakapasok. Iba din yung experience na yon na winter na may snow. May lugar din sa Poland na binabaha ng snow, lalo na sa probinsya na hanggang tuhod yung snow. Inaabot ito ng ilang buwan bago matunaw at doon naman siya lalong lumalamig. Bukod sa malamig na yung hangin, kasabay nun yung natutunaw na yelo. Balot na balot talaga kami nun. At pagtapos nun, doon na magsisimulang pumasok yung spring season. At pagpasok ng spring, ibang experience naman yun. Dahil mga buwan ng March hanggang May, doon na magsisimula magpakita yung araw at kasabay nun yung pamumukadkad ng mga bulaklak. Ibang klase din yung season na yon kasi ang gaan sa pakiramdam. Dahil doon na nagsisimula magkakulay yung paligid. Na dating kulay gray at hindi na siya ganong kalamig. Hindi mo na kailangan magsuot ng makapal o dobleng jacket.
At yung season din na yon, dun lang din namumulaklak yung cherry blossom o sakura na halos isang linggo lang siyang nagpapakita sa loob ng isang taon. Kaya kung napapansin nyo, marami nagpapapicture doon. Kasi bukod sa maganda at may season lang pala talaga siya na lumalabas. At depende yon kung saan lugar lang siya pwedeng mabuhay. Kaya sa Poland pag spring, marami ka nang makikitang tao at doon na naglalabasan at marami ng mga turistang namamasyal. At sa buwan naman ng June hanggang August, dyan naman magsisimulang pumasok ang summer. Ibang klase din yung experience na yon kasi biruin mo, nine P M na parang five P M pa lang sa Pilipinas. Maliwanag pa talaga kaya pakiramdam mo maaga pa, pwede ka pang gumala o pumunta sa ibang lugar.
Yung, yung ginang, pumunta siya doon, di ba? Tapos bumalik. Tumingin sa akin, tapos gumaganon. Tinignan ko siya kung saan pupunta, eh, sa inyo nagpunta. Ah, puta, nag-guess na yun na naman nakita ko. Tama nga ako.
Yan na yung season na yon na mas mahaba na yung oras ng araw kaysa sa gabi. Mula five P M hanggang eleven P M maliwanag pa kaya pakiramdam mo lagi kang puyat. Dahil kahit gabi na, feeling mo maaga pa rin. Diyan din naglalabasan yung mga pormahan ng Pinoy. Yan na yung time na pwede mo nang magamit yung mga damit mo na galing sa Pilipinas dahil mainit na yung panahon. Yan yung season na halos lahat ng tao presko na yung suot at hindi na balot na balot. At yan din naglalabasan yung mga babae ng Polish. Meron kaming pinupuntahan na lake sa La Playa sa may Czestochowa. Pupunta kami doon para tumambay pag summer, pag wala kaming pasok. Lake siya na napapaligiran ng mga puno at sinetap nila na merong white sand. Kaya para kang nasa beach at para kang nasa isla, kaya madaming tao doon, lalo na yung mga babae. Meron akong maikling video nung nagpunta kami doon, panoorin nyo to.
Alright, nandito na kami ngayon sa Bol. Nagtaxi kami papunta ng La Playa again. Ayan, mga kasama natin.
What's up, what's up, mga pre?
Yo!
Yo, what's up? What's up, mga pre?
Yo, what's up, yo? Si Eric, si Bai, Romel, yo.
As in the house.
Biyahe. Biyahe in the house, yo. Josel, yo. Alright. May ano ulit, continue natin.
Ganun naman yung gawin, ah.
Yo! Pare! Mama! Mama!
Tutok mo na.
Tutok natin! Eto na! Dapat may sounds eh. Hawakan mo nga ba? Hawakan mo. Dikit mo lang. Post ko.
O, di ba? Tangina, sa Boracay lang daw meron yan.
The sun, ocean, on an island where no one can find me. The sun, ocean, sipping on some rum.
Ay, guys, sabay na tayo mamaya. Nandun sa Dantan.
The sun, ocean, on an island where no one can find me. The sun, ocean, and the party just begun. That's what we're about.
Nakatakot na humawak ko.
Living by the sea, sipping on some rum, under the shade of a tree.
Doon sa kabila, sa kabila. Zoom mo yung sa kabila. Para lumayo sa kabila. Ay, kami nakaupo. Ganda nun, ayun, oh, sa kabila, ayun.
That's what we're about.
May balon, may ano.
Just feel the warm breeze.
Sa kabila, ayun, nakaupo, ayun.
Living young and wild and free.
Living young and free.
Yo, let's go!
That's what we are about. Living by the sea, sipping on some rum, under the shade of a tree. That's what we are about. Just feel the warm breeze.
Ayun, dumarating bar. Bar, dumarating.
Living young and wild and
Yan. Una natin yan.
Yan!
free.
Yun, oh.
Isang watch.
Video yan mamaya. Baba mo dito, baba.
Tangina, ganda ng sounds, boy. Ten, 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 ten,
Grupo ng kababaihan.
Sisend mo sa akin yan ha, mama.
ten, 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 ten.
Mama, sisend mo yan ha.
Wow. Yo. Wow.
Sama na ako.
Pare, send mo sa akin. Lalagyan ko ng sounds. Hindi, eh, talagang sounds niya.
Eh. May dumaan, may dumaan.
Yo. Alright. Happy Father's Day sa lahat, sa tropa natin.
Sa likod, sa likod.
Happy Father's Day sa atin lahat.
Happy Father's Day, yo. Sa atin lahat. Bye.
Yan.
Yeah, eh. Mama, Happy Father's Day.
Happy Father's Day!
Yo, shoutout sa anak ko, Hailey Binis. I love you, mahal na mahal kita. Miss na kita, be.
Ha Happy Singles Day.
Yo.
Gas, gas, asi.
Buhay pa ba? Buhay pa video?
Boy pa.
Balik mo rito yan.
Wait, wait, wait.
Alam niyo naman, pag Father's Day.
Teka, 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 teka lang, teka lang. Right.
Alam niyo naman, pag Father's Day, day namin yan.
Wala na, wala na, wala na.
<laughs> Kaya, matik na yan, mama.
Yo.
<laughs>
Matik na yan. Happy Father's Day, yo.
Happy Singles Day.
Kailangan regaluhan natin sarili natin. Father's Day bukas.
Siyempre, dapat i-treat natin yung sarili natin, guys.
Wala, hindi kami.
At sa buwan naman ng September hanggang November, dyan naman papasok ang autumn season o buwan ng taglagas. Pangklase din yung experience na yon kasi mag-iiba na yung kulay ng paligid. Yung dahon ng puno na dating kulay green at ngayon na magiging dilaw na medyo pula, parang ganito. At yan yung season na inaabangan ng marami. Bukod sa maganda na yung view, pang cinematic pa yung style. Kaya kung mapapansin nyo, marami talagang nagpapapicture pagka autumn season. Ang dami nang nagkalat na dahon kaya ang sarap tignan. At yung time na yon nagsisimula na rin lumamig. Gaya ng mga Pilipino, nagpa-picture din ako doon. Bago sa paningin kaya iba din yung feeling. Bihira lang din yung pagkakataon na yon sa loob ng isang taon. Biruin mo lahat ng mga dahon ng puno malalagas, gaano kadami yon. At ganon din kadami yung magiging basura, magiging kalat pag autumn season. At ayun, totoo nga na four season ang meron sa Poland. Iba't ibang season at iba't ibang experience, ito ang mga tip na pwede mo ma-experience at dapat mong tandaan. Pag winter, simula December, January, February, malamig kaya kailangan mo ng makapal na jacket o winter jacket. At winter boots kasi pag ordinaryong sapatos, masisira agad kasi laging basa yung kalsada. Bukod doon, madaling pasukin ng lamig, nakakatamad at mabigat sa pakiramdam. Pag spring season naman, simula March, April, May, dyan naman magsisimula magpakita yung araw at mamukadkad yung mga bulaklak. Hindi na siya ganong kalamig kaya pwede ka nang magsuot ng manipis na jacket o long sleeve. Bukod sa magaan sa pakiramdam, nakaka-relax kasi meron ng araw at saka mga bulaklak. Pag summer season naman, simula June, July, August, yan yung time na pwede mo nang magamit yung mga galing sa Pilipinas gaya ng t-shirt, sando at shorts. Kasi mainit na yung panahon at marami na yung mga tao. At iba yung experience ng summer sa ibang bansa. Yo guys, nandito ngayon tayo sa La Playa, dito rin sa Czestochowa, dito sa Poland guys. Dito, baga wala kaming pasok ngayon, baga nag-trip kami, masama mga tropa ko. Nag-outing kami dito ngayon sa ano, La Playa nga, ayan oh. Guys, makikita nyo naman, di ba? Ah, di ba? Alright. White sand dyan guys. Ay mga tropa ko, ayun. Ito, mga tropa natin. Oh. Alright. Oh yeah. Yan, mga tropa natin. Yan. Sarap mag-relax. Yeah.
Sarap na walang trabaho.
<laughs> Sarap walang trabaho.
Na.
Sarap na tambay.
Matik na guys, sa ganitong pagkakataon, lamang pag may shades pare, di ba? Yeah. Lamang pag may shades, alright. Kasi, ayan o, kaya lang, konti lang mga, mga tao eh.
Dose-dose na pala pasok nyo eh, no? Ha? Dose-dose na pasok nyo.
Ganun pa rin. Ayan, pumunta na. Ikot tayo. Ikot tayo rito. Tingnan natin yung mga spot nila rito. Alright. Ayan, pasyalan natin yung iikutin natin yung doon sa may kabila. Kaya lang yata, hindi na masyadong spot eh. Di ba? Kaya lang natin ikutin yung summer outing ng mga tropa. Alright. Hindi. Oh, video pare. Ayan o. Yan. Alright.
Ay, laki na. Kami na nakakagawa nito dito.
Diba? Jay, kamay Jay. <laughs> Kaya mga tropa ko dito yan.
Walang panulak. Ayan na, naka-live ka.
Hindi naka-live lang, naka-record lang. Mama! Laki mo subo, mama! Up, alright!
Kain tayo. Feel the heat.
Feel the heat.
Eric!
This is summer, yo! Madami ng mga chicks na lumalabas na nagbabakatan. Este, pangmalakasan na yung suot. Pag autumn season naman, simula September, October, November, yan naman yung buwan ng taglagas. Nag-iiba na yung kulay ng paligid at nagsisimula na rin siyang lumamig. Kaya kailangan mo na magsuot ng jacket na pangmalakasan. Kasi iba yung jacket na pang winter at iba din pang autumn season. Para sa mga picturan, kasi yan yung pinakamagandang season para sa akin. Sakto lang yung lamig at iba't ibang passion yung makikita mo. Base sa naging experience ko, ang ganda tignan ng suot ng mga ibang lahi. Lalo na pagdating sa mga babae, iba kasi yung passion nila. Iba't ibang kasuotan sa iba't ibang season. Ibang kasuotan para sa winter season, ibang kasuotan para sa autumn season, ibang kasuotan naman para sa spring season at ibang kasuotan para sa summer season. Hindi katulad sa Pilipinas na may dalawang season na raining season at summer season.
Kaya ikaw, ano ang mas maganda sa palagay mo? Winter, spring, summer o autumn? Comment ka dyan sa baba kung anong mas gusto mo at kung ano ang na-experience mo. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.